Okay mga boss, uh, welcome back at gagawa tayo ng announcement sa mga followers natin dyan at mga subscriber. So, magulo kasi yung messenger ko. <laughs> Hindi ko na malaman kung paanong gagawin gawa ng uh, marami nagchat-chat, natatabunan yung iba sa mga nagpapagawa. Tapos pag mag-update ako, ang dami nagtatanong. So gusto ko, ihiwalay ko yung mga magtatanong lang at saka yung mga magpapagawa para hindi magulo. Kapag nag-open ako ng messenger, halimbawa yung messenger ng page natin na Basic Bob. So gusto ko ang mangyari doon, lahat na magta- magchat-chat doon, puro customer, mga magpapagawa. Yung ano naman, mga magtatanong lang na hindi naman magpapagawa, ililipat natin sa Buhay Technician. Kaya ang mangyari, sa mga customer dito po kayo mag-P M sa page natin na Basic Bob kung magpapagawa kayo dyan. Kung order kayo ng mga microphone o kung ano man, dyan kayo mag-P M mga boss. At sa mga nagtatanong na, sa mga magtatanong lang na andito pa sa page ko na Basic Bob, lipat na po kayo dun sa Buhay Technician. So sa mga ano nga, dun lang sa Buhay Technician, so mga magtatanong lang. Para isahang isahang pagsagot tayo para para hindi magulo kasi kumbaga sa ano, hinahati-hati ko lang din yung oras ko mga boss. So hindi tayo pwede mag-usap na maya-maya ka-chat kita kung halimbawa kung may customer na magtatanong lang tapos maya-maya tayo nagchat-chat. Hindi po pwedeng ganun kasi may trabaho po ako. So hinahati ko lang yung oras, naglalaan ako ng isang oras magbabasa at magre-reply. Ganon din naman. So hatiin ko isang oras para doon sa mga customer, isang oras para doon sa mga mag ano, sa mga magtatanong lang. Kaya sa mga customer ko na nasa Buhay Technician, lipat na po kayo sa Basic Bob. At sa mga customer ko din naman na na nagtatanong lang dyan sa Basic Bob, lipat po kayo sa Buhay Technician. Muli ulitin natin, sa mga magtatanong lang, Buhay Technician yung puntahan nyo, doon kayo mag-P M. Sa mga magpapagawa, sa page kayo ng Basic Bob para malinaw tayo. Maraming salamat at uh, tawag dito, sana maunawaan nyo mga boss, sinahati ko lang talaga yung oras ko. Pasensya na pala, hindi muna ako tumatanggap ng gawa sa ngayon. Gawa ng may inaasikaso tayo at nagtatapos pa ako ng pending. Actually, may ginagawa ko sa ngayon. Ayan. Uh, tinatapos ko, medyo mahirap siya gawin. Isa sa dahilan pala kung bakit hindi na rin ako tatanggap ng mga vintage kasi masyadong matagal gawin. So nauubos yung oras ko. Hindi pa ganun ka ganun, hindi pa ganun kahasa yung skills ko pagdating sa mga vintage. Kaya uh, hands off muna tayo dyan sa mga ganun. So ngayon, mga tipong mga integrated amp lang na mga China-China, yun ang kayang-kaya natin. Yun muna tatanggapin natin para mas maayos. Maraming salamat mga boss. At uh, God bless po sa ating lahat.